sixty-three countries and over two hundred cities. four hundred plus W S B Green Jackets. May mga kumpanya ngayon na humahabol ng tinatawag na financial literacy.
Kumusta mga kaibigan? Naghahanap ka ba ng paraan para mas maayos ang iyong finances, magkaroon ng protection at masigurado ang kinabukasan ng iyong pamilya? Nandito ka sa tamang video. Ngayon, pag-uusapan natin ang I M G o International Marketing Group at kung bakit ito trending na trending sa twenty twenty-four. Tara, alamin natin. Ano ang I M G? Ang I M G o International Marketing Group ay isang financial services company na tumutulong sa mga Pilipino para maging financially educated at empowered. Sa madaling salita, isa itong community na nagtuturo kung paano ka makakapag-ipon, makakapag-invest at mapoprotektahan ng iyong pamilya. Imagine mo to, parang may life coach ka sa mundo ng finances. Mga benepisyo ng I M G sa mga Pilipino. Ngayon, alam ko ang tanong mo, ano naman ang mapapala ko dito? Heto ang mga top benefits na hatid ng I M G sa ating mga kababayan. Number one, lifetime financial education. Unang-una, may access ka sa financial workshops at seminars. Libre ito para sa lifetime. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para matuto tungkol sa investments, insurance, at savings. Number two, access to top financial products. Bilang miyembro, magkakaroon ka ng exclusive access sa mga top financial companies sa Pilipinas. Ibig sabihin, makakatipid ka sa insurance, healthcare, mutual funds, at marami pang iba. Number three, discounted medical checkups at services. Sa healthcare, may exclusive benefits ka sa Kaiser, long-term healthcare, at yung mga plans na may kinalaman dito. May diskwento ka rin sa medical checkups, lalo na kung mahalaga sa iyo ang kalusugan mo at ng iyong pamilya.
Number four, investments opportunities. Gusto mo bang matuto kung paano mag-invest? May access ka sa mutual funds na kayang-kaya kahit maliit ang puhunan, unti-unting magiging investor ka na rin. Number five, business opportunity. At kung hanap mo naman ay extra income, pwede kang magtayo ng sarili mong financial services business bilang I M G member. Kumita habang tumutulong sa iba. Win-win! Bakit trending ang I M G sa twenty twenty-four? Bakit nga ba patok na patok ang I M G ngayong twenty twenty-four? Dahil sa lumalaking awareness ng mga Pilipino sa kahalagahan ng financial literacy. Dati, ipon lang ang alam natin, pero ngayon, mas marami na ang nag-i-invest at nagpoprotekta sa kanilang kinabukasan. At I M G ang isa sa mga nangunguna para ma-achieve ito. Kaya kung gusto mo mag-level up sa iyong financial life, huwag nang magdalawang isip. Subukan mo na ang I M G. Ito ang sagot para mas secure at mas maayos na kinabukasan. Ano pang hinihintay mo? Like, comment at share ang video na ito para mas marami pang Pilipino ang matulungan. Subscribe for more financial tips and tricks. Kita-kita po tayo sa next video. Ingat po kayong lahat. God bless.